Master, walang isda tayong nabili. Magtukwaw tayo ngayon mga kamaster, magtukwaw.
Airbase. Magandang hapon mga kamaster. Samahan nyo kami. Punta tayo ng ano, ah, San Jose ang ating video ngayon. Pupunta tayo ng bayan ng San Jose lang. Pagpasensya nyo na mga kamaster ang ating uh, uh, video na to dahil uh, nandito lang dito lang na naman ito sa San Jose. Eh ano lang, kasi kwento ko lang mga kamaster, parang ako'y uh, medyo tinatamad na mag-vlog at uh, ano, napakatagal ng ano ng aking uh, pin. Uh, monetize na ang aking uh, subscriber ay naka-reach na ako, saka yung watch hour ay sa pin tayo uh, magtatagal siguro mga kamaster dahil uh, ang kailangan ng uh, YouTube ay ano, maka one hundred dollars tayo or ten dollars sa ating uh, revenue. Ay ang problema, medyo tagal na, mga isang buwan na mahigit. Yung aking revenue ay uh, nasa five pa lang, kalahati pa lang. Eh, pasensya nyo na, eh, kwento ko lang. Uh, kaya talagang ako'y nangangailangan talaga ng inyong suporta. Suportahan at uh, ano, yung aking video ay mapanood uh, dapat sa aking mga subscriber, uh, nakasubscribe na sa aking channel. Uh, please na please paki-support ng ating mga video na uh, ina-upload para tayo ay uh, mapadalhan na ng uh, Google AdSense pin. Dahil yun talaga ang yun na lang talaga ang kailangan natin mga kamaster na uh, maabot yung uh, one hundred dollars para tayo ay magkaroon na ng uh, kumbaga sa bangko ay ano, passbook. Oo, yun. Passbook yun eh, kumbaga sa bangko. Dahil uh, yun ang magiging uh, ano natin eh, pinaka-passbook natin pag tayo ay sasahod.
Ayun. Sa mga ano, sa mga di pa naka-subscribe at nakapanood ng aking uh, mga video, uh, huwag niyong kalimutan i-subscribe, uh, pakipindot ng ating subscribe button, tapos pakikalimbang ng ating uh, notification bell para sa ganon ay uh, ano, maging update kayo pag uh, may upload tayong bagong video. Ang time check natin ngayon mga kamaster ay uh, nasa ano four twenty-nine tayo ng hapon. Uh, papunta tayo ng bayan ng San Jose at uh, mag-ano tayo. Uh, mayroon na tayong bibilhin. Hindi tayo makapag-rides ng uh, ano ng malayo dahil uh, yun nga, mag, madalas ang ulan. Tapos ano pa, yang ang ating camera ay hindi naman tong hindi naman tumahal na camera, ay mumurahin lang tong <laughs> uh, naabot natin na camera. Saka pa tayo makakapag-rides ng uh, malayo pag ano, pag ang camera natin ay maganda na, kahit naulan eh tuloy-tuloy ang ating video. Eh ito ating camera ay uh, budget meal lang to eh. Talagang abot kaya lang ng ating bulsa. Dahil uh, nag-uumpisa pa lang naman tayo dito, nag-uumpisa pa lang tayo sa larangan na to. Kaya uh, please uh, support, paki-support po ng ating one, uh, paki-share ang ating mga video, tapos paki-like na lang din ho at uh, para ano, maipakita lagi ni YouTube ang ating uh, mga video. Uh, yun ang importante, like and share para maipakita ni YouTube ang ating mga video, para hindi ta hindi na tayo magtagal sa ating ano hinihintay na AdSense. Ayun. Uh, backride ko ang aking uh, mahal na mahal. <laughs> Ang aking misis, backride ko. Nasa likod ko. Uh, papunta tayo ng ano ng uh, town proper ng San Jose at uh, bibili tayo. Meron tayong bibilhin. Parang ano eh, Ano kayang gagawin dyan? Pag bahay yan, maganda yan dyan. Medyo mayroon tayong maamoy dito ngayon na hindi maganda. Sabi pa ni Babalo. Yun oh. Oh. Ano ba yung kalsada na yan dyan oh? Hindi man lang matakpan-takpan. Tulay dito, putol din. Ay, ano rin ang kalsada. Putol din ang walang stoplight ang San Jose, mga kamaster. Okay, nandito na tayo sa town proper. Araw po ng linggo. Sunday afternoon po tayo, mga kamaster. Yan oh. Huwag niyong pababayaan ang bata. Town proper, San Jose.
Area.
Oh, time check, four thirty-four. Ito yung itsura ng San Jose pag hapon na. This, um, alright. Saan tayo mag-parking? Sa loob na. Parang mayroon ta mga motor sa loob, oh. Ha? Mayroon yan dyan.
Palengke. May bibilhin daw, sabi ni Missus Tignan natin kung anong mabibili.
May mga isda pa.
Ha? Da, tahong. Oh, duli na, oh, duli na. Oh, tara.
Ha?
Kikiriki. Yan. Cruising na yan. Bangos, two twenty. two eighty. Ano?
Manok.
Ayun. Magaling desisyon, manok. Tahong ni Carla. Tahong ni Carla. Oh, cruising na. Ano? Ano? Cruising na.
Ari malalaki. Aray. Mantika. Yan ako'y money, money, money. Tulong.
Sa inyo, oh. Ay, nagla-live.
Wala ka to.
Clay. Hindi. Yung isa lang. Ah, violet.
May five pesos po kayo.
Wala na yun. Ay, ano na, meron. Ah.
School supply. Ano ulit ah?
Naulan na.
At yun na nga mga kamaster, nakabili na tayo ng kailangan. Oo, Supremo. Balik na tayo sa bahay. Sa muli, ay samahan uli ninyo kami pagbalik, pag-uwi. At uwi na tayo. Ay, naambon. Naku po. Ay, madadali ang kamera natin at ito'y uh, walang waterproof case mga kamaster. Aba nga, na malengke. Inabot tayo ng ulan, ng ambon. Matraffic na ngayon dito mga kamaster dahil nabuksan ang tulay doon na inayos. Bukas na ang tulay. Wala na to nadaan doon sa Don Luis na tulay. Ayaw magbigay nitong puti na to ah. Ayun nga mga kamaster, naulan na. <laughs> Ang ating camera ay mababasa. Baka ang ating lens ngayon ng camera ay may may uh, mark na ng oh, marka na ng ulan natin masasalubong. Ayun.
Maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa aming uh, uh, maikling uh, video na ito sa pagpunta namin sa palengke ng San Jose. At uh, nawa ay uh, ingatan tayo ng ating uh, buong may kapal sa araw-araw. At yun, hanggang dito lang ang aking video. Uh, huwag niyong kalimutan na mag-like uh, at mag-share. Pindutin ang uh, notification bell para update kayo pag uh, ano uh, i-upload natin ang mga mga video sa ating mga mga bagong video. Okay. Maraming maraming salamat mga kamaster. Magandang hapon and God bless po mga kamaster.